So yun mga boss, mangalikot naman pala tayo dito ng motor natin ngayon kasi itong front fender natin kasi napapansin ko masyadong mataas. Mataas yung awang ng front fender niya. So papayukoin natin yung mga boss. Ayan, kakalikutin natin ngayon. So yun mga boss, unang gagawin pala natin dyan is babaklasin natin yung mga side fairings natin dyan. Tsaka yung sa mukha, yung sa harap, para madali tayo makagawa. Hindi tayo mahirapan magkalikot. So yun mga boss, yun na yung mga boss, yung finished product ng mga boss. Mga boss, oh, parang nakalower ko na rin mga boss. Isang daliri na lang yung kasya, masikip pa. So yun mga boss, yan lang muna natin ngayon kasi wala tayong pangbili ng mga pyesa. Kaya yun lang mga boss, maraming salamat sa panonood. Ride safe.